Nga bay, nasa malaking dumpster ako. Tingnan nyo. Ayan. Kalkalay natin. Tingnan yung isa. Isang box na yan, ha? Oh. Oh. Ayan. Oh, oh, mga maraming taniman, oh. Ano pa kaya dito? Di ko alam kung ano nangyari. Baka magsara sila. Ayan, oh. Maraming kuan, mga bay. Marami. Hanapin pa natin. Malansa siya. I think may tinatapon ditong isda or ano. Ayan. Hanapin ko muna tu. Okay, okay, okay. Hala, dalawang box chips mo bay. Itu. bu Usha, Buo siya. Full siya. Ayan. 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 Grabe ang dami. Nandun isa. Oh. oh my gosh. Kadagahan mga bay. Oh mga bay. Tingnan nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sampung supot ang ating nakuha mga bay. Tingnan nyo, ang mahal ito. Heater. Hindi pa nakabukas. $16. $25. Mama! Oh my gosh. Mga bay, isang box nito. Ito. $30 each mga bay. Oh, hindi pa bukas. Oh, hinaiwan ko nga ang dalawa eh. Ito pa. Look at this. Oh my goodness! Wow! Ito pa mga kabay! Oh, sinabi ko sa inyo Oh! Uh, oh! Oh! Ang dami! Ang dami! Tig-iisang box! Oh, this one is... Oh, she, she... She's blogging. It's a Okay, shoot the ad. There is the copy day. The copy. Ang copy. Pakita ang copy day. Ang copy. Asa mag copy? Some kopi. Yes, yes, yes. <laughs> pakita, pakita, dalia. Dalia. Inga Hello, The Thank you. My little blogger. Mm. dito. Tingnan nyo. Mom! Ang daming pante. Mommy, no! Ang daming damit. Be. Papa! Him! Be. Ayan, nakakuha ako ng ilang kuan nito. Asa ah, na yun, mahal? Yun yun here, dito. ay Ayan, dito, yan, dito, yan, dito to. Ayan, ito. <laughs> ito, ang Grahams. Grabe. Ito pa mga bay. Hmm. Chocolate, ibang flavor. O oh, merong hat. Ala ka. May hat pa talaga. Ola. Mahal o. Oh, Nike pa mahal. Mahal Nike. Nike na hat. Hmm. Tapos panty. Hindi pa nagagamit. Yun. Ewan ko. Di ko makakita. Ma, Ay, Papa. Ito pa, another mga candy, mga chocolates. Ito siya pa, dali wow. Yeah, fun. She's gonna like it. I know she's gonna like it. Uh-oh, it's gonna get dirty. Yeah. Yeah, get it, get it, get it. Wait, hey, look at this, babe. Hmm? Bago pa yan, babe, ha? Bago pa yan. This is new, mga babe. Hmm. Kuha natin to. Wow. Dito sa Amerika talaga, pinagtatapon lang talaga ito, mga bay. Mga bay, sa Amerika, dito sa Amerika, tinatapon lang ito. Babe, you can sit there. So, you can sit closer. You can zoom in. Hala, this is good for you, for Look, a little one. Mom? Maliit siya, maliit. Hmm, maliit. Mommy, hey, see? Ball. You see the ball. Hmm? Ino, mom Pajama. Laki naman din 2XL, babe. This is for you. Wow. 2XL. Here. Mm. I'm just gonna wash it. Ew. <laughs> Saw the glitter? Mommy. Oh. These mami. mommy. Wow, they are new, mga bayong. Ito, large. Ito. Wala, mga bago, babe. Oh, maraming damit ang natapon. Ito pa, oh. <laughs> Why? Why destroying is this? Oh, my goodness. Oh, ayan, oh. Oh, pinagtatapo nila. Bago pa. Babe, your favorite. Mm. Mm. Where's the lid here? Here. Papa, me. Mm -hmm. Give it to Papa, lid. Give it to no, Papa, the lid. Oh, ayan. Oh, ayan. Ayan, Oh. Upat-upat ang upat, mga bay. Upat-upat. Bago. Nami! Ito, Oh. Ano to? spray. Hairspray. Hairspray. Hala. Look at me. Oh, rib. no. Hmm. Yung manakuha natin to. Mm, ayan, another one. Ay, pang malaki din. Babe, this one is extra double XL. It's yours again. Nice. Wow, you have two, huh? Mm, you have two. Another one, oh. Look, grabe. Ayan, mga tag, oh. No, wow, another mommy. Yes. Another Papa. one. Papa! Mommy, it's me. Oh, leggings. Ang ganda ng leggings, oh large siya. Large. Ayan, hindi pa ito nagamit. Tinapon lang. Hello, another one. Ayan. Alam, may headphones pa. Pinagtatapon lang nila. True wireless headphone. Sentry. Ayan, sentry. Sentry. Ma'am? Ha? Ano Headphone like this for here. Bye. Yeah. mga What? chocolates ayan, mga twigs marami mga twigs mga chocolates um, ito pa, mga chocolates ayan mga candies maraming chocolate oh um, merong gloves tapos merong mga candies merong basta may nilata What is this, babe? Nacho cheese Nacho sauce. In a can. Ay, in a can. Oh, oh lamit. Pag-ib me. o. Oh, kay moots ni. Wow! Mm. Yes! <laughs> <laughs> that one, babe. That one, babe. So, another one. Ang dami mga bayo. Ito pa. Ayan, oh. Mga protein bar. Mm. Ito pa. Ito pa dalawa yung nakuha natin ito. Ang um, Asang kapi, asang kapi. Pakita ang kapi. Kapi. <gasps> wow! Wapi has hide. Oh, um, nag-hide ang kapi. Oh, uh, kadagdan ani, oh. Uh, pib, um. look, pib. Ang dami, oh. Uh. Wow, ang dami, Oh, uh, ayan, oh, uh, mga bay. Grabe, ang dami. Nakakuha, nakatungtong. Ayan, oh. Uh. Ibutang na din kapi, nakpi. Ah, 24 piraso. Wow. I didn't even know by mga meron silang ganito. If they have this one, Baby. I never know that. Can you sit there, babe? Baby yeah, that's for spoon. It's it's here. Okay? Yeah. Okay. Oh, another one. Hmm. Pakita nila in na in na tay kandila na kuha ing na dayon. Ina ko. Is that a candle? Yeah. Wow. It's No, very nice. Yeah, Papa. Yeah, very. Oh, in na in my put my clothes. Oh, ing na my clothes. Naka kuha clothes dali ah. Na kulo cool black. Na yun Na um. Mm. Oh, in na sila nga kanisya spicy. In nga. Oh, spicy. Show to din dali ah. What? Yeah, That's why I said it's spicy. Ayat. Pakita nila. Show ito din. Show ito din. Pa? ayan no mga baya ito yung mga nakuha natin hindi ko na isa-isahin oh Ang ganda nito mga baya ah. isa-isa of course i-donate natin yan i-share natin yan sa mga tao kasi hindi ko naman yan il il Hindi ko naman kaya yan mga baye eh. ayan 'di ba hindi ko yan kaya lahat Lumabas yung araw napakainit ayan So ito pa puro natin siya i-share, i-share itong mga ito, ipadala itong ito. Mami! Hindi ko alam kung i-keep or i-share namin kasi Mami! nakabili na kami. Ah. Ano? patay, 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 patay. Wait sa, oh, dara, dara. Yeah. Oh, ayan mga bay. Mommy! Mami! Um, Mami. um, Ayan, meron pa. Nakakuha Mami. Naman na naman ako this is not ice cream show it to them And Now, this one is protein bar okay protein bar show it to them mommy mm. popping this poppin <laughs> mommy mommy ice cream big big like ice cream oh my gosh pop tart pop tart papa pop tart na no, thank you papa thank you papa Ina, kapi. Ina, you want kapi, Papa? Ina, sa... Ba -ba. Open, Papa. Open, Papa. Kapi. Wow. Allah. Oh. Hey, mga bay. Yaki. Ayan lang nakuha natin lahat. So, yung tatlong karton, idunit natin doon. Mami. Ibigay natin sa mga katrabaho ni mami. Mahal. Mami, sa aming mga atin. kaibigan. Mami, uh, mami. At saka, ibigay, atin. ibigay. Ay, oh, okay. Nagpunas ka eh. Nagpunas. Okay, go to Papa. Alright, mga bay. So, ito lang. So, abang-abang kayo -abang sa next vlog natin kung paano ko na ito kinalkan.